Malalimang pag-alam ng mga detalye para maitama ang mga maling balita sa Siyasat. D W I Z Investigative Report.
Ang tubig ay buhay. Kailangan natin ito kapag nauuhaw sa pagligo, paglilinis, pagtatanim ng mga halaman at iba pang mga gawain saan man tayo naroroon. Pero anong gagawin mo kung kinakapos ka na sa tubig at kung tigang na ang lupang iyong sinasaka ngayong tumitindi ang init ng panahon? Taon-taon ay naaapektuhan ang bansa ng tag-init, lalo pa kung may El Niño phenomenon na nararanasan kada dalawa o pitong taon. Sa kabila ng bumababang antas ng tubig sa Angat Dam, pinanatili ng National Water Resources Board o N W R B ang alokasyong tubig para sa Metropolitan Water Works and Sewerage System o M W S S na fifty cubic meters per second simula Mayo uno hanggang kinse. Tiniyak naman ng M W S S na hindi magkakaroon ng kakapusan ng tubig at hindi rin ikinukonsidera ng Department of Environment and Natural Resources na magbawas ng supply sa kabila ng pagbaba ng water level sa mga dam. Ayon kay M W S S Division Manager Engineer Patrick Dizon, naglatag na rin sila ng mga hakbang upang matipid ang tubig, lalo ng mga taga Metro Manila na pangunahing sinusuplayan ng Angat.
Naintindihan naman po natin po yung ating pong kababayan po, no, na sobrang init po talaga ngayon at kailangan po, no, na ma-refresh po tayo sa ating pong katawan. Kaya lang po, no, ay mayroon pa rin po tayong El Nino at uh, yung epekto po niyan ay maglalas pa po ng mga one to two months po, no, at uh, ayaw naman po natin, no, na pagdating sa ganung mga buwan po, no, ay um, totally po, no, na uh, mawalan na tayo ng tubig.
Hmm.
So uh, habang wala pa po, no, yung ating pong uh, ine-expect ini-expect po, no, na pag-uulan po sa ating mga watershed para po makapag-refill po sa ating mga reservoir, ay hinihikayat pa rin po natin po, no, yung ating pong mga kababayan po na sa kahit konting-konting pagtitipid lamang.
Mm. Kabilang na aniya sa kanilang ikinukonsidera ang pagpapataw ng multa sa mga mahuhuling magsasayang ng tubig at limitahan ang oras ng pagligo. Idinagdag pa ni Dizon na mayroon naman silang monitoring system o mekanismo upang matukoy kung anong mga establishmento ang malakas kumonsumo o nag-aaksaya ng tubig. Dahil sa nagpapatuloy na El Nino, bibigyan ng M W S S ng babala ang mga consumer na labis sa paggamit ng tubig.
Kung lumaki ang konsumo ay iimbestigahan ang mga consumer at kung napatunayang wala namang leak o tagas ang kanilang kabahayan ay babalaan lamang ang mga ito at tutulungan o tuturuan kung paano makatipid. Sa kabila nito, muling tiniyak ni Dizon na may sapat na water supply ang mga consumer, lalo ang mga taga Metro Manila at mga karatig lugar, at malabong maulit ang krisis sa tubig noong twenty nineteen.
Since January pa po, no, ay nakapag-issue na po yung ating pong um, Water Resources Management Office po, no, base din po dito sa Memorandum Circular po na inisyu po ng ating Pangulo po, no, on the water conservation during this El Nino.
Mm-hmm.
So actually every month po, no, since every month naman po nagka, nagbibiling po yung ating pong mga concessionaire, Maynilad at Manila Water, ay chine-check po talaga po namin po yung mga kapag uh, nakikita po namin yung billing ng isang uh, ating pong mga customers po ay umakyat po ng ganitong porsyento, ay i-call out po natin.
Mm-hmm.
Uh, mayroon na po kaming usapan, kasama po natin po ang, ang D N R po, no, sa pagmo-monitor.
Kumporme naman ang Manila Water sa plano ng gobyernong pagmultahin o parusahan ng mga consumer o establishmentong malakas gumamit ng tubig o mapapatunayang nag-aaksaya. Bagaman walang kakayahan na i-monitor ang konsumo sa tubig, aminado si Manila Water Corporate Communications Head D T Galang na maaari naman silang tumulong sa gobyerno sa pagtukoy sa mga mag-aaksaya kung kailangan.
Ang na-monitor lang po natin ay yung kanilang consumption talaga o through our build volume.
Yun. Mm-hmm.
And kung tayo ay uh, gagawa ng pag-aaral, maaaring uh, atin pong itong ibigay na data doon po sa maaaring makapagpataw nga ng parusa kung ito kanilang gagawin.
Mm-hmm.
Dahil kami bilang uh, service provider, pag uh, ang amin lang pong atas nga ay makapagbigay ng tubig doon sa lahat ng nangangailangan, sa lahat ng ating customers.
Lahat ng, oo. Ipinaubaya na rin anya nila sa mga local government unit o ibang ahensya ng pamahalaan ang pagpapataw ng multa.
Dapat uh, makapagbigay nito uh, like L G U or kung meron mang ordinance um, or order ang uh, D A N R, ganyan, or kahit po hanggang presidential decree, yun po, si, yun lang po yung makakapag ano.
Mm-hmm.
At susunod naman po tayo kung kunwari meron tayong kailangang kooperasyon mula sa mga konsesyonaryo, atin naman po itong gagawin kung uh, iaatas po sa atin.
Mm-hmm. Sa isyu naman ng limitasyon sa oras ng pagligo, ipinaliwanag ni Galang na wala namang masama kung matagal sa paliligo.
Uh, depende sa pangangailangan. Kung kailangan magmadali, medyo maikli lang, mga ten minutes, ganyan.
Mm-hmm. Ayan. Mm-hmm.
Actually, wala naman po yan sa haba ng uh, uh, inyong gugugulin sa banyo o yung pagligo.
Mm-hmm.
Yung paano po ninyo ginagamit yung tubig habang kayo ay naliligo.
Yun.
Yun po yung mahalaga. Kunwari kayo ay nagsasabon lang, ay nakada- dapat po naka-turn off yung shower.
Mm.
Kaya dahil nagsasabon pa lang naman kayo, i-on nyo lang pag magbabanlaw na. Ganyan.
Wow. Bukod sa Manila Water, tiniyak din ng Maynilad na hindi magkakaroon ng service interruption kahit patuloy ang pagsadsad ng water level ng Angat Dam. Samantala, naniniwala ang SIYASAT team na malaki ang epekto ng lumolobong populasyon sa lumalaki ring demand sa tubig, partikular sa Metro Manila. Sadyang hindi maikakailang napakahalaga ng tubig sa buhay ng bawat tao at iba pang nilalang sa mundo. Kaya't hindi dapat isantabi ng gobyerno ang pagtatayo ng mga karagdagang mapagkukunan ng supply. Bagaman may mga proyekto upang tugunan ang lumalaking demand, kagaya ng itinatayong Kaliwa Dam sa Quezon Province, isa sa mga malaking kwestiyon ay sasapat kaya ito para sa milyong-milyong residente ng Metro Manila at mga karatig lugar. Para sa patas na pagtalakay, patuloy na nakikipag-ugnayan ang SIYASAT team sa mga kinaukulan pang ahensya ng gobyerno upang higit na malinawan sa issue. Sa ngalan ng SIYASAT team, ako si Drew Nacino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ikalat ang tama, ikalat ang totoo. Follow these reports on our D W I Z digital channel, D W I Z News website, Facebook, YouTube, and D W I Z X account. Ang tama ang dapat ikalat sa SIYASAT D W I Z Investigative Report.